Ano yun na naman yung dumating?
Yung na order.
So paalis na sana kami mga kainags, ano, kasi pupunta kami ng ano, muna ng Shoppers. Meron kaming pipick upin doon. Meron nagpadala sa atin yan. Pero hindi ko alam kung sino pa yung nagpadala kasi maraming gusto magpadala sa atin eh. Yun.
Yabang.
<laughs> Yabang. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Meron eh. Dalawa yung na-expect natin magpapadala sa atin eh. Kaya mamaya na lang natin malalaman kung sino yung nagpadala doon sa makuha nating item. Yan. Tapos eh, saktong-sakto paalis na sana kami. Merong hinihintay na package si Mahal na Reyna. Eh dumating. Ano yan? Kanina pa hinihintay.
Ngayon,
Buti na lang eh bago kami makaalis, nag-doorbell. Nandun pa si Mahal na Reyna. Ano yan? Ano naman yan?
secret.
Secret? Secret pala eh.
Kaya,
So ano muna, hatid ko muna si Mahal na Reyna sa trabaho niya kasi yung sasakyan niya.
kailangan ko daan ka muna ng ano.
O, dadaan muna tayo sa Shoppers.
Daan ka muna ng shopper.
Kunin natin yon. Tapos ihatid natin si Mahal na Reyna.
Charan!
Ah, ano naman yan?
Oh.
Nako, alahas na naman.
Kasi,
Anong 24 ano yan? Anong ilang karat yan?
21. Ang ganda, oh, diba?
21? Wow.
Gusto ko lang yung manipis.
Manipis. O, sige, yan ang gusto mo eh. Tama lang yan. Bigyan mo ng reward ang sarili mo dahil nako eh, hard work. Dahil sa pag-hard work natin, hindi lang puro trabaho tayo rito. Dapat eh yung kinikita natin sa sweldo, dapat meron din tayong naibibiling reward para sa sarili natin, di ba?
Ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa, oh.
Ano naman to?
Chain. Ay, yung ano, pendant.
Ba, talagang gusto ipakita ni Mahal na Reyna. Pen, baka mawala naman to. Ano to? Ano to? Perlas?
Oo, gusto ko na.
Ah, perlas.
Teka, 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 teka. Ito.
Ito. Ano to? Diamond ba yan? Diamond ba to? Oh. <laughs> So mga kainags, ano kung napapansin nyo, si Mahal na Reyna, napakahilig kasi niyan sa alahas. Matagal na kahit nung bago pa lang kami dumating sa Canada, napakahilig niya sa alahas, sa pabango. Yan yung mga binibili niya. Dati nga nung nasa Pilipinas kami, <laughs> mga pabango niya dati na ano, mga ano niya lang, pinapangarap niya lang dati.
Fake lang yun.
Dati yun mga kainags, actually bumibili pa rin dati. Di ba dati yung bumibili ka sa ano? May binili ka rin dati sa Benetton ba yun, ma?
Ay, hindi ako nagbibenta.
Oh, basta, pero ako yung binilan mo pala.
Ikaw yun. Penshoppe.
Happen, ano yun?
Penshoppe ba?
Ako yung binilan niya dati. Kasi nga syempre yung sinusweldo natin sa Pilipinas, tapos bibili tayo nung pabango. Doon sa mga ano lang ha, yung mga minimum sweldo lang ano. Eh bibili tayo ng pabango katulad nung mga binili niya ni Mahal na Reyna noong nakaraan. Almost nasa 8,000 isang ganun. Pesos ha, 8,000 pesos convert yung 100, almost $200 mo na pabango noong nakaraan. Kapag kinonvert mo kasi sa peso ay almost 8,000 ganyan pesos pabango. Eh ngayon syempre hindi niya kayang bilhin doon sa Pilipinas, syempre 8,000 yun, napakalaking halaga nun. Eh syempre tapos eh ngayon syempre napunta siya sa Canada, eh awa naman ng Panginoon dahil hard work, sa pagiging hard work niya nabibili niya mga gusto niya. Ako naman, kung napapansin niyo sa akin mga kainags, ano, wala akong kahilig-hilig sa alahas, hindi ako mahilig sa alahas. Wala akong kwintas, wala akong mga singsing, relo, wala, as in wala talaga, gusto ko lang ano, simple lang. <laughs> Tsaka hindi ako mahilig sa alahas talaga. Wow, ganda.
Simple lang.
Simpleng simple. So tara, alis na tayo. Okay na.
Maliligo.
Mga pambihira yung kasusukat mo ng sukat ng mga alahas, wala ka nang binibili para sa akin.
Binilihan kita, sinira mo agad eh.
<laughs> Naputol eh. Pambihira eh. Binilan niya akong kwintas dati. Ilang karat yun, ma? Ilang karat yun?
18, 18 ka
18 karat. Eh, sinuot ko. Araw-araw ko sinuot.
Hindi ka nag-iingat eh.
Naputol. Yung pala eh, dapat siguro bibili mo sana sa sunod yung makapal na para hindi napuputol.
Kapal-kapal na nun. Hindi na pura.
Yun. <laughs> Yung makakapal, yung parang mga malamais ang ano, malamais ang butil ng ginto. Yun ang bibili mo sa akin para hindi maputol. Yan yung sinasabi ko mga kainags, ang ganda na no, ng puno na to. Wow.
Diyan ka ba nag-ano lang sa?
Ganda ng bulaklak.
Ganda magpa-picture dyan eh, no? Wala bang ganyang ano?
Oo. Well, doon sa ano, Tim Hortons malapit. Ganda na ng panahon natin ngayon. Grabe oh. O ayan, dito muna ako at kukunin na natin ma. Pakilak mo to muna. Alright. Pakilak ma. Tara mga kainags. Kasi meron tayong dalawang ina-expect na package na darating para sa atin mga kainags, ano. Isang galing sa Toronto at isang galing sa British Columbia. Tingnan natin mamaya kung kanino nang galing. <laughs> Maraming salamat sa mga nagpadala. Yeah. <laughs> Oy, meron nag-comment, tuwan-tuwa raw ako pag may dumarating na package. But syempre naman mga kainags, ano, sino ba namang hindi matutuwa pag meron nagpadala sa'yo na package, di ba? Mga natutuwa sa atin, kaya nagpapadala sila. Paabot hanggang tenga eh, no? <laughs> Sa tuwa, syempre excited makita natin kung ano yung pinadala nila. Yun, so ito na mga kainags, oh, nakuha na natin. Kanino ba galing to? Ah, kay Ate Susan. Yan, Ate Susan, maraming salamat ha. Nakuha ko na yung padala mo. Ate Susan ng Vancouver, siya, sa British Columbia. Kasi na-meet up natin siya nung nakaraan eh, di ba? Nung nagkita tayo sa Kingsway. Nakita natin siya sa Kingsway. Binisita niya lang yung kanyang mga anak dito sa Alberta. Tapos sabi niya sa mga anak niya, wish niya na makita niya tayo sana. Tapos eh, dininig ng Panginoon yung panalangin niya na makita niya tayo. Nakita niya si Mahal na Reyna sa may washroom sa Kingsway Mall. <laughs> Akalain mo nga naman. <laughs> Pinapangarap niya lang na makita tayo. <laughs> Tapos in a right time, in a right place, nakita niya nga tayo doon sa Kingsway. Kaya sabi niya, minessage niya tayo, sabi niya eh, meron daw siyang ipapadala na munting, munting regalo para sa atin. Pero kahit na munting regalo, kahit na maliit na bagay ito para sa amin, napakalaking bagay ito mga kainags. Dahil na-appreciate namin yung effort nyo na magpadala ng mga gusto niyo ipadala sa amin at maraming maraming salamat. Yan. Mahal na Reyna, galing kay Ate Susan. Shoutout mo sa Ate Susan.
Ay, Ate Susan, thank you po.
Yun. So ito, mamaya natin bubuksan. Kasi nagmamadali tayo, hatid pa si Mahal na Reyna at may pasok tayo ngayong araw na to. Yan. O sige daw, buksan na raw natin ngayon. Sabi ni Mahal na Reyna.
Ano
Sige, buksan mo Mahal na Reyna, oh. Yan, ako Ate Susan, maraming salamat ha. Thank you very much. Buksan mo ma.
Ay, ay, ayos. Yan, so t-shirt yung pinadala ni Ate Susan. Ate Susan, maraming maraming salamat ha. Yan, may masusuotan naman kaming damit. So, pwede natin masuot yung pangpasok, pang araw-araw, no? Pampasok, ganyan. O, di ba? Kulay puti.
Oh, tigisa tayo sa akin.
Ah, sige. Oh, grabe. Nagano ako mga kainags, ano? Nag-blow ako, nag-blow. Kasi kumain ako ng ano, may pakwan kasi sa fridge. Siguro isang linggo na yun, yun yung binalatan ko. Tapos eh matagal na, isang linggo nang nasa cooler natin sa fridge. Tapos kanina kinain ko nga. Kanina habang hinatid ko si Mahal Reyna, medyo parang masama na yung pakiramdam ko eh. Nailabas ko lahat yung mga pakwan na kinain ko. Ngayon, nung nailabas ko na, parang gumanda na yung pakiramdam ko. Guminhawa. Pasok na tayo mga kainags. Ah, ang ganda ng araw, grabe. T-shirt na lang tayo ngayon, hindi na tayo nakasuot ng sweatshirt. Ah, my God. Dire-diretso na sana yung ganito, no? Eh, napapansin nyo ba yan, no? Yung mga, ayan, no? Mga puti-puti na yan, no? Pollen, pollen yung mga allergic sa pollen, ano? Di ba yung nakarang vlog natin, eh? Yan yung ano, eh, yung dandelion, pagka na yung bulaklak niya, pag masyadong nahinog na, ganyan na nangyayari. Di ba? Yan yung ano eh, pollen, di ba? Pollen. Allergic sa pollen. Sino ba yung mga allergic sa pollen? <laughs> Pag nasinghot nila yan, yan oh. Pag nasinghot nila yan, parang uubuhin sila, lalagnatin yata sila, parang ganun yata, no? Kaya dapat talaga pag may allergic ka sa mga ganyan, suot ka ng face mask para hindi pumasok sa butas ng ilong natin <laughs> yung mga lumilipad na kulay puti na yan. Ay, sarap ng pakiramdam ko kanina, hindi na ako hindi ko na naipakita yung pagpapaalam natin kay Mahal na Reyna nung hinatid natin siya. Sumama kasi yung pakiramdam ko kanina eh.
Attention.
Put it in, yes, man. Put it in, that's right. Put it in.
Bagla lang, ano?
Yeah, man. Oh, did I?
Ayos, ayos. All three, all three. Game 3, game 3. Manalo sana Oilers. Yan, nandito kami. Lunch break kami ngayon eh. Habang nagla-lunch break kami, nanonood kami ng laro ng Oilers hockey. All three. Sana manalo. Yun mga kainags, ano? Talo, talo Oilers. 5-3 ang score, game 3. So by the way, shoutout nga pala sa ano, kasama ko si Pabon.
Yung kaibigan ni ano ni Jet saka ni Ton, yung kapatid ni Ton, si Annie.
Ayun, shoutout Ani.
Shout out sa inyong tatlo diyan ha.
Nasa Qatar ba siya?
Ah, nandito kapatid yon, dito sila, diyan sila nanunuluyan.
Nandito. Ay, nanululuyan. O, baka man yung ano ko, ikaw na mag-vlog oh. <laughs>
Oh, sige, sige. <laughs>
Hindi, joke lang, joke lang.
Asa ba yung sakyan ko?
Adrian, Pabon ka, ututang dila natin to ya, shoutout.
<laughs> Ako na yung mentor sa camera eh.
Ayan, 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 sige, sige.
<laughs> Sige, sige.
Yan, meron kasi nakalimutan yung pa-shoutout eh.
Sige.
Ingat ba yan?
<laughs> Sige, sige.
Ah.
<laughs>
Ingat pre. Wag mo ko hanapin bukas ha. Bukas, bukas. Day off ako bukas, day off. Ayos. <laughs> So akin na ano. Yan, so mamaya magsha-shoutout din tayo kasi may mga nabasa akong gusto magpa-shoutout. Shoutout natin. <laughs> Yo. Sige, shoutout sa inyo lahat. Yan, uwian tayo bukas. Tapos bukas mga kainags, day off na naman tayo, araw ng Tuesday. Yun, syempre naman, masayang masaya tayo. Alam niyo yung pag-uwi tayo ng uwi na tayo ng uwi ng ngayon, halimbawa ngayon, tapos kinabukasan day off tayo. Nako, napakasaya talaga natin, no? <laughs> Yan, mga kasama natin, oh, uwi na. Ayan, kasama natin. Aba, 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 naiwan mo pa yung susi mo, ang bihira. Yun ang mahirap eh, no? Yung nagmamadali kang uwing-uwi ka na. Tapos pagdating mo sa sasakyan mo, yung susi mo na iwanan mo sa locker, babalik ka uli doon sa pagkalayo-layo, sa akit ka pa sa taas. <laughs> Naranasan ko na rin yun, mga kainags. Ay, nandito pala yung susi ko sa bag. <laughs> Kinabahan ako ah. Nilalagay ko sa yung susi dito sa bag. <laughs> Andun ako nagpark oh. Layo ng pinagparkan ng Maluwi ah. Ha? Wow, Lexus ah. Iba talaga pag may paghayahay na sa buhay. Ingat. Kaya shoutout kay Louie. Dito tayo nagpark mga kainags kasi punong-puno ng park kanina. Grabe. Tapos yung susi ko dito nga pala nilagay sa bag. Kapa ako ng kapa sa bulsa ko eh. Kinabahan ako. <laughs> Sabi ko baka naiwanan ko rin doon sa taas eh. <laughs> Babalik din ako eh. Kinukutya-kutya ko pa yung tropa natin si Junel, no? Si Junel. Sabi ko, <laughs> nakalimutan mo yung susi mo eh. Tapos ako rin pala makakalimutan ko no? Pero dito pala sa bag ko. Yun, oh. Yan ang susi natin mga kainags oh. Ayos. Toot, toot. Ayos. Uwi na ako mga kainags ha. Oh, home time. Dito na tayo sa bahay. Dito ako nagpa-park dahil kuhaan ng basura bukas. <laughs> Yan, make sure double lock. Yan, ito yung ating labas mga kainags ano. Bango, ang bango na ng ano ngayon. Grabe, ang bango na ng ano ngayon dito sa labas kasi ngayon yung mga bulaklak na sumisibol. Ano mga kainags ano? May amoy na. Grabe, ang bango.
Ba't hindi ka na naghubad pala ng damit mo?
Hindi na. Hindi na ako naghubad ng ano eh. Nga pala mga kainags, hindi na ako naghubad ng pang-uniform ko kasi lalabahan ko to eh. Lalaban ko ito mamaya. So yan, ito nga pala si Mahal Ray, nakakarating lang. Yan, tuloy na natin yung shoutout natin kanina. Shoutout nga pala. Shoutout nga pala kay James Garcia ng Revelstoke, British Columbia. Yan yung nakalaro nung kasama ko sa trabaho, si Ryan Austria. <laughs> Shoutout din kay ano no, kay Pinoy ng taga Oriental Mindoro. Kababayan ko sa kay Pinoy, shoutout. Tapos sa shoutout din kay Abner Monchito Placencia. Yan. Tsaka shoutout sa kababayan ng Mahal na Reyna sa taga Nueva Ecija, si ano si Glevan Espino Abilon. Yan, ng Saudi Arabia.
Maraming maraming salamat po sa pag-comment. Thank you very much. O, papahinga muna ako. Kumusta ba? Pagod ba kayo? Busy?
Hindi masyado.
Ha?
Hindi masyado ngayon.
Hindi kayo masyado?
Hindi.
Ayos, ayos. So, papahinga muna ako mga kainags kasi napagod ako eh. Grabe. Grabe yung pagod sa trabaho. Tsaka lalaban ko muna to at medyo may naamoy na akong hindi maganda. <laughs> Parang naghalong potok at pawis yung... <laughs> Hindi, walang amoy, walang amoy, biro lang. Kita tayo bukas mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood ulit, ha? Yan. O, mahal na rin na. Good night na. Eh, tabi, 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 tabi. Ayos. Ayun na. Kuha na yung basura. <laughs> Hey, come here, come here. Nakuha na yung itim na basurahan natin, kunin na natin. Tapos mamaya, ano naman yung kulay green. Ah, ito pa. Ito hindi pa nakukuha, may kukuha rin ito mamaya. Ito. Ah, wala pa, wala pang kumukuha. Yun. May naiwan. <laughs> Ayos ito. Kunin na natin. Yun, naglilinis si Mahal na Reyna ng bahay natin. Ah, tabi dyan, tabi dyan. Yun, linis ah. Sipag ni Mahal na Reyna. Ayos, ayos. Nice. Yan. <laughs> So, nandito tayo sa backyard ngayon mga kainags, ano? Meron kasi ako nabasa ng comment. Galing kay ano, shoutout kay Maylin. Sabi niya, ayos suot na bago sapatos kainags. Wala pa ba mapipitik na raspberries? <laughs> So, double check natin yung raspberries mga kainags. Papakita ko sa inyo. Ayan, oh. So, yung raspberries natin, wala pa. Hindi pa siya nagbubunga, no? Ito, pero ito, makakapitik tayo nito, makakadugas tayo nitong ano, nitong raspberries. Mga July, mga first week ng July or second week ng July. Mahinog na yun, marami na rito. Yan, wala pa yun. Ito, to. Namumuo pa lang yan, nagbubulaklak pa lang. Yan, wala pa, wala pa. Usually pag summer na, mga July, marami yan dito. Nasa labas. Naku, mabubusog tayo pati dito, marami rin. Yan, tapos meron pa roon mga kainags yan, no? Noong nakaraan kasi eh, hindi bumunga yung ano rito, yung cherries. Meron cherries dito, eh. Hinihintay ko rin yan every year eh. <laughs> Dudugasin, eh, no? Pipitikin. At actually dito, pagala-gala ka lang dito sa labas. Nako eh maraming ano, marami tayong makikita mga prutas dito. Yo. <laughs> Ay ra. Hey Dave. How are you? Hey. Yan. Kapitbahay natin yung nag-ayos ng lawnmower natin. Ito. Ito yung mga kainags, oh. Ito yung ano, cherries. Pag namunga yan, marami diyan. Habang dumadaan ako dito, pipitik-pitik lang ako dito. Yun. Padaan-daan lang tayo dito, mabubusog tayo sa mga prutas. <laughs> Yan, si Sayon eh, maingay talaga, no? Tsaka yung si Sayon eh. Guard dog talaga natin yan eh.
<laughs> Di ba? Dadaan lang tayo dito. May raspberries doon. Tapos dito. Hey! Ay! Shh! Nakawala si Sayon mga kainags, ano? Doon sa bakod na yun, no? Hindi pa kasi natin nalalagyan ng harang yun eh. Nakalusot siya doon. Buti na lang eh gentle. <laughs> Gentle no. Ano ko rin, naipasok ko rin sa loob. Yan, dito kailangan ayusin ko muna to. Bago mawala si Sayon. Buti na lang nandito tayo ng time na yun. Ayan oh, ayan oh. Yan, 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 yan. Diyan lumusot si Sayon mga kainags, ano. Kasi ito kung napapansin nyo, meron na tayong ginawa dito eh, no, para hindi makalusot si Sayon. Pero lalagyan ko pa ng bakal dito para sigurado. Yan, tapos dito kasi wala pa, naputol. Ngayon, kanina, diyan lumabas oh. Yan. Yan lumabas. Yan yung aayusin ko muna ngayon. Mabuti na lang nung lumabas si Sayon, nandito tayo sa bahay. Eh paano kung wala tayo sa bahay, lumabas si Sayon doon? Kasi ano eh, parang nagagalit si Sayon sa motor, sa tunog ng motor. Bung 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 bung. <laughs> Tapos merong asong babae doon sa bahay nila, ano, nung kapitbahay natin. Eh yun yung nilalapitan at gustong lapitan ni Sayon, kaya talagang kumawala siya. Sinisimulan ko ng ano hinto eh, tanggalin to mga kahoy dito. Ayun, laki ng butas doon, no. Delikado. Kailangan habang maaga pa eh. Tanggal na natin to mga to, maayos na natin. So dito natin tinambak yung mga kinuha natin dito, no. Nilagyan ko muna pansamantala ng harang kasi bibili pa tayo ng mga ano, pangharang. Baka kasi dumating yung mga prinsesita natin, palabasin yung mga aso natin. At least may harang doon. Pero tinext na rin namin sila na bantayan nila si Lasayon tsaka Saya pag pinalabas nila. Mamaya bibili muna tayo sa Home Depot ng pangharang para maayos na natin yon. Ayan, naligo lang tayo mga kainags, ano? Nagpahinga lang tayo ng konti kanina. Tapos sa shoutout nga pala kay ano, no, kay Dina Domingo Magpantay. Yan, taga Calgary sila. Tsaka shoutout din sa kanyang anak na 5 months old na si Marcus Liam Magpantay. Yan, 5 months old na raw siya bukas. Tsaka shoutout din kay ano, kay Mama Saida Trinidad. Yan, mula kay Jesse Ingeniero. Lagi raw nanonood sa atin si ano, si Papa Sammy Trinidad at Mama Saida Trinidad. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo. Ganda na ng panahon ngayon. Tingnan niyo yung kalangitan natin, ganyan na naman siya ngayon, ano. <laughs> So by the way mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Aray ko po, Panginoon. <laughs> Ano pala to, malalim. Kailangan matabunan natin ng ano, delikado. <laughs> Buti matibay-tibay pantuhod ko. Ang bira. <laughs> So kita tayo sa sunod na videos mga kainags, ano. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat.